Ano kaya yung mga nakasagupa natin bro, no?
Kasi yun bro, may pusa at saka may iyak ng sanggol. Siguro yun. Ah, tiyanak at saka siguro may pusa siguro dito. O kapusa-pusa lang. Ayan.
Yung ano bro ba, yung yung biglang umatake sa atin ba na na wala namang boses, mamalakas, yun yung yun yung ano ko, yun yung yun ang pinag-ano ko. Ano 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 kayang klaseng nilalang yun?
Yun ang hindi natin alam.
Kasi iba naman yung iba naman kasi yung yung tiyanak kasi umiiyak tapos uh, nagiging boses pusa din. Pero yung last na umatake na biglang humila na malakas pa naman, so wala siyang boses. Yun yung <clears throat> hindi ko alam.
Kaya nga,
Hmm.
napansin ko lang, pag magkalayo tayo sa isa't isa, may magpapakita, may magpaparamdam.
Mm. Mm.
Di ba?
Nag ano siya bro, nang nag ano ba?
Baka naghanap niya ng pagkakataon na, oh, simpo, na may mabibiktima na naman sila sa atin.
Mm, nag team ano ba, hanap ng team timpo.
Yan siguro.
Kaya kailangan talaga natin mag-ingat. Kung baga sa bawat lakad natin, tinitingnan natin yung bawat isa. Kung baka doon tayo nakaharap, doon tayo nakaharap tapos yung isa sa atin ay may umatake, dapat titingnan din natin para madali natin ma ma rescue o ma ano mapigilan yung mga pwedeng mangyari, masamang mangyari.
Kaya nga, oh, hindi tag, ano, ang
Dito pag
kadala, kadala tag tubig.
walang tubig dito sa ano bundok.
Bundok, mahirap dito. Yan ang nakakahirap dito sa bundok.
Nakarating tayo dito sa tuktok ba? Wala na yung mga yung mga tiyanak o yung mga umatake sa atin.
Kaya nga,
Hindi ka alam bro.
Nung doon tayo sa kuan sa baba, ang paakyat tayo dito, doon sila marami dito doon. Yung umatake sa atin, pero dito nakarating na tayo sa tuktok, napakatahimik na ng lugar.
Inabangan tayo doon, no?
Grabe.
Bro.
Pahiram, pahiram nga ng ano, flashlight.
Dito sa ano bro, yung ano natin. Daanan to mga, parang daanan to sa mga engkanto bro.
Dito?
Dito kasi Tagaytay ito ito bro.
Daan nga ito bro. Mm.
Daanan to ng mga engkanto.
Dito bro.
Hmm, kaya mag-ingat tayo dito bro.
Tahimik talaga yung paligid dito.
Oo nga.
Ito yung flashlight bro. Grabe. Nakakapagod pa naman ang pag-akyat dito. Pero pag-akyat natin dito, napakatahimik.
Bro, napansin mo ito bro?
Saan?
Parang libingan ba no?
Ay, ito, itong hukay na to.
Hmm.
Ito.
Oo nga bro. Yun ang nasa isip ko kanina bro.
Ito malalim, no?
Malalim.
Oo.
Oh, ayan, oh. Malalim siya mga ka-explore. Ayan, oh.
Hindi naman siya pugon. No?
Iba yung ano bro, yung pugon na lutuan ng kupra.
Hmm.
Iba yun. May ano yun, may butas sa ilalim.
Doon ba?
Oo. Ito eh, walang butas eh. Parang ano ba, kinuha na ng bangkay.
Ito?
Oo.
Parang bang, parang parang may nilibing dito tapos kinukuha na nila.
Nako, nakakatakot naman yan, bangkay.
Oo.
<clears throat>
Ah, hinukay.
Okay ba?
Hinukay ng mga libing ba? Mas mabuti kung magpalakas muna tayo. Pahinga muna tayo bago ano? Hindi natin alam ba? Hala.
Ano yun?
Yun bro.
Bro, may kakaibang napansin, bro.
Kaya?
May sumigaw.
Uy. Ano yun? Mayroon talaga bro.
Ha?
May sumigaw.
Saan banda?
Nagpapahinga lang po kami dito. Kung sino mang nandyan.
Wala, hindi kaya dan nandun?
Oh, oh.
Wala.
Tingnan, oh, oh, oh.
Uy, uy, uy.
Yan, oh.
Okay bro.
Tumatakbo eh.
Ang bilis ah. Oh.
Oh, yan, oh, yan, oh, oh, oh.
Hindi ito ano bro. Hindi ito pwede bro.
Huwag tayong magpiyansa, bro.
Saan banda? Saan banda? Diyan?
Hmm, dito.
Okay. Bro, maraming nagmamasid sa atin dito, bro.
Kaya pala ang tahimik sila bro.
Maraming nagmamasid sa atin.
Mayroon palang nag-ano dito sa atin.
Oo. May nagmamasid sa atin.
Putik kamay. Meron talaga bro.
Oo. Maraming nagmamasid sa atin, bro. Uy. Wow. Grabe to ah. Maraming nagmamasid sa amin dito. Napakasagrado ng lugar na to. Grabe ng lugar na to. Maraming kababalaghan dito. Yung alam mo yung nagtat, nag, ano, nagtitinginan sila sa amin. Maraming nakatingin sa atin dito, bro. Grabe na to, bro.
Bro, ang dami, marami sila bro.
Ha?
Iba't ibang elemento yung nandito bro. Hindi, hindi ko lang makita.
Yan, sa likod yung may puno ng ano, saging. Likod niyan may puno ng niyog. Yan.
Bro, ingat ka dyan bro ha. Kiting.
Huwag kang magkumpiyansa dyan, bro.
Uy. Bro.
Ano yun?
Bro, narinig yun bro.
Oh.
Kakaibang boses bro. Ayan oh.
Mang Kiting. Parang doon pupunta, Mang Kiting. Doon, doon. Doon. Bro, bro.
Saan, saan?
Parang doon, bro. Doon ba? Sa ibaba.
Tara, tara, tara.
Yung kakaibang boses.
Sundan natin sa baba.
Tara, tara. Nandun, nandun sa ibaba.
Bro, Mang Kiting.
Tara, tara.
Sundan natin sa baba, bro.
Nandun sa ibaba, nandun sa ibaba.
Baka pinasunod tayo dito.
Uy.
Saan tayo magpiyansa?
Nandun sa ibaba, bro. Tara, tara. Ingat ha, sa likuran ha. Baka ninilang tayo.
Oo.
Yung, yung narinig ko dito banda. Sa ibaba.
Wow.
Uy.
Ayun.
Tara. Ano kayang nilalang yun, bro? O elemento yun? Kakaiba yung boses talaga, bro. Hindi kaya yun yung umatake sa atin na walang boses?
Baka, baka yun.
Sa likuran, bro. Smoke ha.
Sige, bro, sige, bro.
May nakita ko ng butas doon.
Saan?
Doon.
Buta?
Hmm.
Buta?
Buta ba?
Saan banda?
Doon, doon sa dinadaanan ko.
Bago pa ba?
Ah, hindi, ano na, matagal na yun.
Luma na?
Luma na.
Kanino kaya yun, no?
Yun, baka, baka biktima naman yun.
Naku. Ano ba kaya, ano kayang nandito sa area na to?
So yun po mga ka-idol. Uh, may kaya iba na po ang narinig na ano, mga boses pero hindi na siya. Tapos yung sundan namin. Dito po, humila po si Badok ko. Na walang boses.
Dito yung kanina eh.
Ha?
Di ba dito, dito, dito yung nilalang na umatake na walang boses?
Diyan, diyan. Oo.
Di kaya it, di kaya yun yung yung uh, boses kanina narinig natin doon sa ibabaw?
Baka no, pinasunod tayo, no?
Ang, pro- ang problema, paano nat makikita kaya natin yun dito?
Ano kaya bro, kung puntahan natin to ng araw bro?
Pwede bro.
No?
Oo, mas maganda araw bro para nakikita natin lahat.
Oo.
Balikan natin to bro, araw. Para imbestigahan natin mabuti bro ba kung ano yung mga pwedeng nakatira dito. Uy, lala. Parang may lumipad bro.
Kaya sinusundan tayo eh.
Uy, ano yun?
Sinusundan tayo bro.
Parang may lumipad bro.
Kaya nga.
Ano, ano ba yung aswang? Wakwak.
Kikik yun bro.
Kik, ah, yung kikik?
Oo.
Yun yung lumilipad.
Oo.
Parang dito siya nag ano. Parang dito dumapo yun.
Parang ano.
Nakabatog ba?
Kikik yun. Yung parang mukha ng aso.
Uy. Mang tanong nag saan, nag, saan nagpunta yun?
Kaya nga.
Mang Kiting, may kikik pala dito. Mag-ingat ka.
Grabe, napaka na andito tayo sa taas guys. Ayan o. Nasa baba.
Bro, dumadami yung mga putyukan bro.
Mm.
Naalala mo Mang Kiting, dati nag-explore tayo ng aswang yung nakalaban natin. Ang daming putyukan.
Oo, naalala ko yun.
Hindi kaya may aswang dito bro?
Hmm, parang ano bro, parang aswang at saka parang din may merong manananggal.
Ha? Parang may aswang ba?
Yung sinusundan ko, mataas na buhok.
Huy. Manananggal?
Okay, nanahimik ko agad.
Saan banda?
Doon pababa.
Mataas yung buhok?
Hmm.
Uy.
Manananggal dito bro.
Uy. Sige, sige, sige.
Kaya ingat bro.
Ingat, ingat bro. Alerto bro. Delikado yung manananggal bro.
Saan kayong katawan nito?
Smoke sa likuran ha.
Mm.
Baka may umatake diyang manananggal.
Tiningnan ko.
Manananggal ng lakas.
Wow. Daming putyukan.
May napansin ka bro?
Oo. Wow. Ano yun?
Ito.
Ako magdala ng kamera mo, Magiting, para masibat mo ng maayos, Magiting. Makabuilo ka ba?
Parang nagtatago lang bro.
Ha? Sige, sige, ako magdala na. Tirahin mo. Sibatin mo.
Sige, sige.
Ano ba ito bro? Na tiyanak yung una ngayon. May aswang at saka tikik pa. Manananggal.
Pag na, ano ha, pag naramdaman mo na nandun, birahan mo agad. Oh, oh. Bro, parang nagtago dyan bro sa ibaba bro. Dandahan, dandahan.
Oh, dyan, dyan bro. Huwag kayong palapit-lapit.
Yeah. Dito lang kami para di mabulabog.
Oh.
Ha?
Ang pangit ng mukha ng manananggal bro. Yun.
Ha?
Nagtago oh.
Ang pangit ng mukha.
Oh, sino yun?
Uy. Lapitan mo konti, lapitan mo konti. Sige ha. Mm. Uy. Lala, uy. Bro, lumipad bro.
Ayun, ayun, ayun.
Huwag mo na habulin bro, lumipad. Tara, tara. Ah, uy. Lumipad.
Huwag mong pakawalan, bro.
Uy. Uy. Ha?
Nandiyan.
Uy, lumipad bro.
Nandiyan ang timano bro. Ito mo.
Saan?
Yung katawan kaya bro.
Ha?
Yung katawan bro. Atong kunin natin bro. Hanapin natin bro. Para na siya makabalik ba? Ito no?
Uy, bro to. Bro, nandun bro. Tara. Uy, tara. Dito, dito.
Uy, kamera ko bro.
Oh.